Mga kapatid, kung isa-summarize natin sa isang sentence yung ating mga pagbasa, pwede natin itong isummarize sa pamamagitan ng sentence na matatalino lang ang makakapasok sa langit. Ang mga marurunong lang ang makakapasok sa langit. So ibig sabihin, kung ikaw ay hangal, malamang hindi ka makapasok sa langit. Pero unang-una, tandaan natin na sinasabi sa ating unang pagbasa, ang katalinuhan o ang karunungan ng tao ay kahangalan sa Diyos. So ibig sabihin, iba yung standard natin ng karunungan, pero iba din yung karunungan sa Diyos. Iba yung kahangalan para sa atin, iba rin naman yung kahangalan para sa Diyos. Kaya nga sa unang pagbasa narinig natin na ang pagkapako sa krus, sabi ni San Pablo, para sa mga Hudyo ay katitisuran at kahangalan para sa mga Griego. So unang-una, kailangan tandaan natin na pag sinabi nating karunungan at kahangalan, iba yung iniisip natin na karunungan at kahangalan sa standards ng mga tao, pero iba ang karunungan at kahangalan para sa Diyos. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng marunong para sa ating Panginoong Hesukristo? Sa standards ng Panginoon, ano nga bang ibig sabihin ng pagiging marunong? Kung pagbabasihan natin ang ating mabuting balita ngayon, pwede nating sabihin na ang taong marunong ay ang taong handa. At ang taong marunong ay alam kung ano ang dapat paghandaan at alam kung kailan dapat maghanda at alam kung papaano maghanda. Sa atin kasing mga tao, hindi naman natin alam talaga minsan kung ano ang dapat nating paghandaan. Ano ba yung pinaghahandaan natin ngayon? Sa ngayon, malamang yung mga pinaghahandaan natin ay yung makamundo nating buhay. Marami sa atin ang pinaghahandaan, retirement. Para pagka nagka-retire na, mas maginhawa ang buhay. Marami sa atin pinaghahandaan yung pagkakasakit in the future. Yung mga medyo bata-bata pa ang pinaghahandaan, syempre yung pag-aaral para makagraduate, yung mga magulang naman na nagpapaaral, pinag-iipunan yung pag-aaral ng kanilang anak, at kung ano-ano, ano pa.
Pero ang paalala sa atin ng ating Panginoon, magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam ang araw ni ang oras. So ibig sabihin, habang naghahanda tayo sa bawat pagharap natin sa buhay na ito, dapat naghahanda rin tayo sa pagharap sa araw na tatawagin na tayo ng Diyos. So ano ang dapat paghandaan? Meaning, dapat din natin paghandaan araw-araw ang ating pagharap sa ating Panginoon. At papaano tayo naghahanda? Katulad ng mga dalagang marurunong o matatalino sa ating ebanghelyo na merong dala ng langis na sasapat hanggang dumating ang lalaking ikakasal, ganun din naman. Hindi pwedeng hindi tayo ready pagka tayo tinawag na ng ating Panginoon. Kaya ang tanong natin, sapat ba yung mga dala-dala nating langis sa buhay? Pero mas magandang tanong, ano ba yung langis natin sa buhay para paghandaan ang pagdating ng ating Panginoon? At kung meron man tayong langis, sapat ba ito? Yung langis ba natin ay yung pagpunta tuwing Biyernes dito sa Quiapo Church? Yung langis ba natin ay yung pagpunta sa simbahan tuwing Linggo? Yung langis ba natin ay yung pagdarasal ng rosaryo, pagdedebosyon sa iba't ibang mga patron? Pero tanungin natin yung ating sarili, sasapat ba ang mga langis na ito pag dumating na yung araw na tawagin tayo ng ating Panginoon? O baka naman aandap-andap na yung ating ilawan? Baka mahuli tayo na hindi pala tayo ready. Kasi minsan, katulad ng mga dalaga na hangal sa ating ebanghelyo, akala natin sapat na yung paghahanda natin sa buhay. Akala natin sapat yung langis na dala natin. Ang di natin alam, o baka di natin alam, hindi pala sapat. Sa pagsisimba pa nga lang, di ba? Minsan hindi na sapat yung dala nating langis. Paano natin masasabing sapat yung dala nating langis? Kung sa misa pa lang, wala na agad yung isip natin, natutulog tayo, o kung ano-ano yung ginagawa natin, wala yung puso natin sa misa.
O di kaya naman, active nga tayo sa misa, active tayo sa ating buhay espiritual, pero kulang yung pagmamahal natin sa kapwa. Nakakapanira tayo, nakakachismis tayo, nagkakasala tayo ng paulit-ulit. Kung ganon, hindi rin sapat yung langis na dala natin. Kaya magandang tanungin ngayon, ano yung pinaghahandaan natin? At kung alam natin kung ano yung pinaghahandaan natin, ang pagdating ng ating Panginoon, papaano tayo naghahanda? Maganda rin tanong yun. Papaano tayo naghahanda? At kung papaano naghanda yung mga matatalinong babae, dalaga sa ating ebanghelyo, in the same way, ganun din naman yung panawagan sa atin. Sana alam natin yung mga bagay na pinaghahandaan natin at sana alam natin kung papaano maghanda. At papaano ba maghanda? Papaano maghanda? Tanong din yon kung kailan maghahanda. Papaano at kailan? Hindi kahapon, hindi bukas, hindi sa hinaharap, hindi sa nakaraan, sa ngayon. Diba sabi nga sa Salmo, if today you hear the voice of God, harden not your hearts. So ibig sabihin, ang paghahanda natin sa pagharap sa ating Panginoon ay hindi naman natin i-postpone na bukas na lang. Hindi naman natin pwedeng i-postpone na in the future na lang. Hindi natin pwedeng sabihin, ah, saka na ako magpapakabuti, saka na ako magiging active sa simbahan, saka na ako magkakaroon ng effort na maging malapit sa Diyos kapag ka malapit na akong mamatay. Kasi nga hindi naman natin alam kung kailan tayo tatawagin ng Diyos. Kaya kung may pagkakataon ngayon na hanapin ang Panginoon, gawin na natin ngayon. Ngayon tayo binibigyan ng pagkakataon na mapalapit at mapalalim ang ating kaugnayan sa Diyos. At kung tayo ay tunay na marunong, kung tayo ay tunay na matalino, sa bawat pagkakataon na ibinibigay sa atin ng Diyos, hahanapin natin siya. Palalalimin natin ang ating ugnayan sa Kanya. Mga kapatid, paulit-ulit naman na nating naririnig sa Ebanghelyo na laging maghanda. At ngayon, pareho pa rin yung ating panawagan o yung panawagan ng Diyos para sa atin.
Ano yung mga bagay na binibigyan natin ng halaga? Sana yung binibigyan natin ng halaga ay yung totoong may halaga. And that way, tayo ay talagang magiging marunong. At kung tayo ay marunong, tayo ay maghahanda. At kung tayo ay naghahanda, sana alam natin yung tamang paghahanda, kung kailan maghanda, kung papano maghanda. Kailan, papano, ngayon, at this moment, ngayon. Hindi bukas, hindi kahapon. Dahil ang binibigay sa atin ng Panginoon na pagkakataon na makaugnay siya at mapalalim ang pagmamahal sa Kanya ay hindi kahapon, hindi sa hinaharap, kundi ngayon. Kung marinig mo ang tinig ng Diyos, ngayon, huwag magmatigas, pakinggan siya, maghanda, dahil anytime darating siya para tawagin ka.